Alright guys, welcome back to my YouTube channel. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. And uh, I'm really like amazed guys kasi kahit hindi ako masyadong nag-upload ng mga videos regarding sa ating uh, fatteners or pig farming, pero halos everyday may mga comments pa rin na kailangan kong sagutin. And isa sa mga comments dito guys is sabi ni Abak Gad, uh, Abak Gadi Kabak, ang haba ng pangalan, Abak Gadi Kabakang Kabakan J S R. Uh, sa biik boss na walang ganang kumain, ano ba ang pwedeng gamot or vitamins? So may mga videos na ako dito na nagawa before, but uh, sagutin natin yan. And uh, galing kay Flix Wellness, mas mabilis pag may hammered corn, three months pagkawalay bintahan na. Which is totoo. Uh, sabi din ni uh, John Chris Z four E, hindi ba magtatae ang mga baboy niyan, uh, boss, na lalo na pag maliit pa? So he, he is asking and talking about the uh, wet feeding. So marami-rami to yung ating sagutin. No? So focus tayo doon sa unang question na ano ba ang magandang uh, gamot or vitamins sa mga biik. So uh, unang-una, kapag biik pa yung ating mga vita, uh, mga inalagaang mga fatteners, we have to make sure na mayroon talaga tayong regular na uh, vitamins nila. So ang ginagawa ko talaga dyan is Bitmin Pro. Yung Bitmin Pro, hinahalo ko sa tubig or sa pagkain nila or sa feeds. Kaya mas uh, going doon sa question kung biik pinapakain natin ng wet feeding, advisable ba? Yes. Advisable pa rin. Depende kasi yan kung ano yung ano nila, uh, nasanayan nila. So kung nakasanay, nakas, nasanayan nilang dry feeding din, kung i-wet feeding mo bigla, talagang hindi yan kakainin. Pero kung biik pa, pagkakuha mo, pagkabili mo, nasanay mo na sa wet feeding, so mas madali at mas um, mabilis na lang yung paghalo doon sa mga vitamins. Kung maghalo ka ng vitamins o maghalo ka ng mga gamot, uh, pwedeng-pwede mo ihalo doon sa feeds or doon mo ipahalo sa tubig nila, no, na may container. And then, um, I agree kay Flix Wellness, no, dito mga kahugot, na ang hammered corn, kapag mayroon tayong hammered corn na pwede natin ihalo sa feeds or sa mga pakain natin, mas madaling bum- bumigat yung ating alaga, mas madaling lumaki kapag mayroong hammered corn. Most of the feeds, kung napansin nyo, yung mga feeds na pinapakain natin, may mga halong hammered corn na talaga yan. But kung kaya ninyong bumili ng Hammered corn na pure, ihalo niyo dun sa feeds, mas maganda. At mas konting, ano yun, uh, konting feeds lang ang mapakain natin. So, kumbaga, paraan din natin para makatipid tayo ng feeds kahit konti. So, yun. Yun yung maganda kapag mayroon tayong hammered corn, pwede tayong ihalo. So, actually, yun lang yung aking uh, sagutin. I don't want to make this video that long. And thank you, thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta at patuloy na pagpanood ng ating mga uh, uploads. And uh, I'll try my best to make uh, upload or a video uh, regarding sa mga kasagutan doon sa tanong na na-receive natin. So from time to time talagang may mayroong mga question talaga sa ating uh, YouTube channel kahit na iba na yung ating mga ina-upload na mga video sometimes. Thanks for watching!